Guys, good morning, good afternoon, good evening. Magluto po ako ng adobong batong. Ito siya, may ahos tayo at saka bombay. Pero, lagyan ko siya ng scrambled egg. So, iluto ko muna itong eggs, guys. Yan ang ating scrambled egg, guys. So, magisa na tayo ng ating batong. Iuna natin itong ano, guys.
Go.
So guys, nag-ano na tayo ng ating lutuan na kal ah, tanjira. Ay hindi, kalaha pala. Nag-Arabic man. Ito, ilagay natin ang bawang. Kunting-kunting golden brown lang siya guys para maano yung lasa at baho ng bawang. Oh. Simple lang ito guys ha, gulay. Adobong balatong. At itong ating onion. Sorry na napisik siya sa oil. Gusto niya marimar. Bango niya guys. Simpleng ulam sa ating pang umagang almusal. Ha? So, ito na ating balatong guys. Hinugasan ko na siya. Simpleng luto lang ito guys. Pangmasa. Abot kayang mga sangkap. So, takpan muna natin ito guys. Para maluto ng konti. And then, lagay natin ang ating silver swan at saka mga spices guys.
Go.
Lagyan na natin siya ng silver swan guys. Itong nagpasarap, magic sarap ah. Hirap niya i-open guys. Parang ayaw. Ah. Oh, tapos yung sauce. Ang sarap nito. Oh. See. Ang bangus. Ito'y ulam ng mahirap guys. Pero masarap. Takpan muna natin guys para maluto siya ng maigi. Hmm. Go. Ang bango. Lapit na itong maluto. Kakain na kami sa breakfast. Itong ulam natin, ulam pang masa. Pero masarap. Ulam pang, ulam pang mahirap pero masarap. Mm, sarap. Simpleng luto. Tikman natin guys kung naluto na ba itong batong.
Tawag. Kuya ko na.
Go. Kulang pa ng konti. Mga five minutes. Done.
Lagay na natin itong scrambled egg guys. Para maiba naman ang kanyang kulay.
Kulay.
Makulay ang mundo. Ay, no. Two minutes guys. Tapos na ito. Tapos na guys. I-ano na natin sa lagayan para kakain na. Sarap nito guys. I love my own. Mm, tapos. Ito na ating ulam guys. Ginis sa adobong balatong with scrambled egg. And ito ang ating tuyo na danggit. Enjoy lang tayo sa ating breakfast guys. Thanks for watching. Hope you like this video. Bye guys.